Eto na yung kortina na galing sa ukay-ukay na tag to two dollars lang. Ginawa kong shower curtain na. Mas bet ko yung ganitong mataas. Noong isang araw nakakita tayo ng kortina sa ukay-ukay na tag ten dollars ang nakalagay dito, pero binayaran natin ito ng two dollars na lang kasi mga nakasale itong mga to. Dumaan nga pala ako sa Lowe's para maghanap tayo ng materials na pwede kong gamitin. Pero hindi ko alam kung mag-work ito kasi hindi ko pa to talaga natatry. Etong pipes na to ay five feet ang haba. Hinanap ko na rin kung nasaan yung pwedeng pantakip dito at nakuha natin ito ng one dollar and fifty-eight cents yung takip niya. So kukuha tayo ng dalawa. Ngayong araw talagang pinursige ko na tapusin itong bathroom namin. Kasi few months ago, may nakita akong mga stain sa gilid at hindi ko sure kung saan niyang galing. Ang pinagtataka ko pa, paikot yan magmula sa pinakapinto hanggang doon sa may shower area. Tapos yung pinakasiling nito, lagi akong nagtatanggal ng mga molds. Kahit lagi ko siyang nililinis. Kaya sabi ko sa mga bata, kapag maliligo kayo, kailangan i-turn on nyo yung fan para hindi natatrap yung moisture at nagkakaroon ng mga molds. Nag-umpisa na akong magpintura at yung ginamit ko dito ay mas darker na gray. Mas bet ko yung ganitong kulay. Ito nga pala yung first time kong magpipintura dito sa bathroom na to. Ito pa yung isang problemang nakikita ko, nagpipil na talaga yung dati niyang pintura. Mabuti na lang may pansander ako kanina kaya ginawa ko na siya. Para bago ko siya pinturahan, natanggal ko na yung mga nagpipil. Sa ceiling naman, at dahil may nakita tayong mga molds, gagamitan ko ito ng white vinegar. Tapos, kailangan siyang kuskusin at kailangan din siyang patuyuin bago natin lagyan ng pintura. Feeling ko hindi masyadong nakukuskus yung ano, yung ceiling, kaya ito inakyat ko na. Kasi kailangan may ano din eh, kailangan medyo madiin para talagang matanggal yung mga molds. Napansin ko yung mga natanggalan ng mga pintura kanina, yung mga nagpipil, hindi maganda yung lapat ng pintura kasi nagkaroon siya ng mga parang baku-bako. Papalitan ko na rin ito kasi talagang nasira na. Mabuti na lang sa ukay-ukay last time na pumunta ako, may nakita ko na kasize din ito. Eh tingnan mo naman, branyong branyo pa at talagang hindi pa nabubuksan. Medyo nag-worry ako nung nakita ko to kasi talagang nababakbak na siya. Tapos yung pinaka-drywall niya, as in kapag ini-scrape mo, as in natatanggal na talaga. Sa totoo lang, hindi naman tayo masyadong marunong sa mga ganitong bagay. Pero kapag may mga dumadating na problema, ewan ko ba pero mabilis kong nasusolusyonan. At nakakaisip agad ako ng pwede kong gamitin. Naisip ko kasi kung drywall ang gagamitin natin, yung pang-patch dito, feeling ko magbabakbak din yun later.
Kasi nga lagi siyang nababasa. So naisip ko bakit kaya hindi na lang silicone yung gamitin natin. So pwedeng mabasa, at the same time pwede mo rin siyang pinturahan sa ibabaw nito. O di okay na. Ito yung gagamitin kong pampintura sa ceiling at dito sa baba ng, uh, ng wall. Para sa akin, ang pagpipintura ay mahirap na gawain din talaga. At talagang hindi siya basta-basta. Lalo na kapag may lighter color tapos darker color ka na ipipaint. Kaya dito sa pagpipintura na ginawa ko kanina, talagang ginamitan ko talaga na siya ng painter's tape. Natuyo na itong ceiling kaya uumpisahan ko na rin yung pagpipintura dito sa ceiling. Sana talaga hindi na bumalik yung mga molds nito. Natanggal naman siya kanina noong nilagyan ko siya ng white vinegar. Pero minsan bumabalik-balik siya. Habang nagpapatuyo tayo ng ceiling, inumpisahan ko nang gawin itong kurtina. Medyo mahaba ito, nasa ninety-six inches long, so masyado talaga siyang mahaba. So ito ay babawasan natin ng siguro mga eleven inches or twelve inches, mga ganon. Yung isang panel ng kurtina ay mga nasa fifty-one inches yung width niya. So ang gagawin ko, since maliit lang siya, pagsasamahin ko yung dalawang panel. Eto na yung blinds na nakita ko sa ukay-ukay. Ikakabit ko na siya. At yung pipes na nakita natin dito sa Lowe's, gagamitin ko yon para sabitan ng shower curtains. Akalain mo yun, matatapos na tayo. Gusto niyo na bang makita? Parang napakabilis gawin, ano? Pero sa totoo, inabot ako ng mga isang araw din. Eto na yung itsura ng bathroom. Bet na bet ko yung ganitong kulay ng pintura. Mas litaw yung gray at saka yung white. At saka syempre, bet na bet ko yung bago naming kurtina. Yung ganitong klase ng kurtina, hindi talaga siya pang bathroom. Pero mas gusto ko kasi na mas mataas yung kurtina, yung ganito. Syempre sa loob, nilagyan din natin yan ng plastic liner para hindi rin siya mababasa. Ay salamat, natapos ko rin. Tapos yung mga accessories na ibalik ko na rin sa dati. Nakakapagod pero masayang makita na natapos ko na to. Ikaw mga mommies, kumusta ang araw nyo? Magandang umaga, Pilipinas!